Nancy, marunong ka sumayaw?
Yung microphone niyo, oh, nandun, oh.
Ah, akin na yung microphone, kakanta daw siya.
Nasa giliran lang.
Oh. Paano kaka- kanta ka nga?
Hindi, ayaw ko. Hindi naman naka-on yung lyrics kanina. Gipabayaan. Di man, marunong pala yan. Ayan, di marunong, oh.
Ah, kaya. Ah.
Hindi marunong.
Ah, hindi sila marunong.
Di ba? O, di ba, maon to kanina, di ba?
Ay, dili maayo. Na, okay, klaro pod. Hindi pala kayo maayo sa lyrics. Ito yung pinsan niya.
Ay, naman na dahil sa rin naman ako.
Pakinggan mo pa nga. Kilala mo yun?
Manang mananakit ba siya?
Hindi, mabait yan!
Yung manghilabot ng balat.
Hindi!
Ito, yung ita, ganyan niya, ito.
Hindi.
Ganyan niya.
Oo, hindi.
Hindi. Aw. Hindi, yung kuan, may ang hirap na hirap ko talaga, manang, kaya nagagalit na siya. Bisag sunoy, bisag piso, wala daw talaga. Nag, naglago, ikot-ikot na siya, manang. Ikot-ikot na siya. Gipangita niya.
Dapat may suklay siya lagi. Alam, para mabilis humaba ang hair. Lagi sinusuklay kasi mas mabagay sa kanya yung mahaba ang hair. Kaya lang naman,
Bumangon ako, manang, di ba? Kumain na, di ba? Nagbukas naman ako sa kaldero, may kanin naman.
para pag dumating yung point na kukunin na siya ng ano, kamag-anak niya, back to normal na yung maganda na itsura.
Mabuti, mabuti, mabuti. Masusunod yun. Yung nangita siya.
Anong inulam niyo ngayon?
Nagpaksiw po ako ng isda.
Ha?
Nagpaksiw ako.
Paksiw na isda. Okay. Very good. May laman pa yung ref natin?
Pwede.
Nagpa-market ako doon, kaya lang hindi na isakay.
<laughs> Bakit na mayroon ako sa kakan?
Nakalimutan. Dito ko na naalala.
Ay, oo, oo, oo.
Naligo na siya?
Araw-araw ko po pinapaliguan.
Dapat lang para matanggal yung ano sa katawan, yung amoy.
Yung damit ko, alis tayo?
Ayan, may dala akong mga damit mo eh, tsaka pants.
Oo. O, kailangan may panty, may bra, roll-on, toothbrush, ha? Ah, patingin ng ngipin.
Eh, dalawa lang kami. Hindi maepektuhan yung kasama ko. Dili pwede.
Mm.
Di ba, manang, sabi mo, dili kayo pwede kay lalaki siya sa motor? Ang sabi mo, naiwan siya kay dili pwede kayo mag-uban. Kanina, ikaw lang dili nag-isa. Pagbalik, ikaw lang mag-isa eh. Hinahanapan ka ng gano'n. Kasama mo pa rin. Ha? Pagbalik, kasama mo pa rin siya. Hmm. Dito sa bahay. Pagbalik.
Nancy, marunong ka sumayaw?
Yung microphone niyo, oh, nandun, oh.
Ah, akin na yung microphone, kakanta daw siya.
Nasa giliran lang.
Oh. Paano kaka- kanta ka nga?
Hindi, ayaw ko. Hindi naman naka-on yung lyrics kanina. Gipabayaan. Di man, marunong pala yan. Ayan, di marunong, oh.
Ah, kaya. Ah.
Hindi marunong.
Ah, hindi sila marunong.
Di ba? O, di ba, maon to kanina, di ba?
Ay, dili maayo. Na, okay, klaro pod. Hindi pala kayo maayo sa lyrics.
<laughs> Ano si Manang? Ayun, oh, sa kwarto. Galit na galit siya kasi siya ang kakanta.
Kakaiba dito mga kababayan ito. Ganito lang to.
Oo, siya. Siya.
Madaldal siya pero nasunod siya.
Ah, ah.
Masayahin siya.
Tsaka malinis siya, Daddy.
Malinis. Marunong siya maglinis ng katawan.
Kahit sa C R, naglilinis talaga siya, nililinisan niya. Tapos C R, pagtapos siya gumamit.
Ah, very good. Mas maganda yung ganun. Um, pero ang pinaka-importante doon, ah, kailangan matuto siya maglinis sarili niya. Sa bagay, nung nasa lansangan siya mga kababayan, saan nga ba naman siya maliligo?
Bisan asa gani, ganun ang gawin.
Yeah? Puputi ito dito, dito lang sa loob ah. Para.
Sabi nga niya sa akin kanina, ano eh, dapat daw kasi puti niya ako. Mag, dapat na magkakulay kami. Gusto niya kung ano meron ako, meron siya, magkakulay kami.
Oo. Mm. Pero pinapawisan yung ano niya, maitim pa rin talaga. Sa bagay, ilang taon na arawan ba naman eh, no? Apat na araw pa lang naman mga kababayan. Pero pag umabot to ng...
Ay, guma, mayroong ano, may tao sa gwapang. Tingnan mo, may tao ang abrihan mo pintuan. Huwag mo ilakas yung pintuan, be. Pag adlaw, abri-abrihan mo lang, ha.
Opo.
At saka yung bintana, okay na yan.
Okay na yan.
Mm, okay lang yan. Dili ni mo isira, dili pod abrihan di na. Bakit?
Ganda ng microphone mo ah. Oh, bago. No? Ganda ng mic natin ngayon, Sam, no? Ganito lagi dala natin.
Iingatan lang kay kanang, oo, iingatan kay magagalit man sila pa pag sobrang inom pa.
Ate Nancy!
Yung magsige daw kog inom daw sa gripo nga may ginagawa pa si, si ante.
Nancy!
Magsamok-samok ko sa gripo, gusto niya doon sa mineral, doon sa galon na blue, doon kung saan saan. Eh, hinatid nung lalaki yan ah.
Nancy, darating yung...
Hindi mo alam kung anong laman yan. Tubig nga, pero hindi mo alam.
Nancy, may darating na pinsan ikaw. Sasama ka sa kanya?
Saan?
Hindi, hindi pa nasa... Hindi pa nasabi kung saan manggaling, nag-message pa lang, pinsan.
Sabihin mo naman nga, huwag mo taas ang tingog, huwag mataas. Babae niyo ang tingog, babae niyo.
Oo, wag pagta...
Ano, Manang?
Wag pagtaas ang tingog. Baba lang ba?
Eh, kanina, ang hilang kay Manang kay ampalaya nga. Tapos yung ampalaya na yun, eh, hindi ka na makasunod ng lasa na yun. Kasi nga, yung pagkuha doon sa pinanggalingan.
Kailangan suklayin lang lagi.
Yun yung galunggong.
Tapos ano, dapat may ano para maging shiny, shiny yung hair niya.
Yung pagdala galing sa palengke, dili ka pa rin nakakuan. Okay, as kasi bitsin sa mga grocery na magaan lang yan.
Pagandahin natin siya.
Sige. Ibutang lang sa bulsa pagbili, sige, oo. Hindi. Mm. Ay, pinanggalingan doon sa mga tubig-tubig sa sapa pang binuhi pa nila yun. Kung mga talapia, abi, mga galunggong, binuhi pa nila.
Tapos may nag-message din mga kababayan.
Dili pa rin masagot nga laman, hindi.
May nag may nag-message na hindi pa lang nagre-reply.
Ingon ka kanina.
Mayroon daw siyang kasamahan dati, uh, gustong gustong pasyalin dito.
Dili mo pa rin sugton yung may mga natira sila nga kung tapos imong mas ikaw yun ang kakaon pag kinain ng mga ulo yun.
May teacher na nag-message. Gusto raw siyang makita, gusto niya mapasyalan.
Siya nang kakaon.
So pupunta dito pag wala yatang pasok.
Dili. Ang lawas dili. Yung ulo niya.
No? So abangan nyo yun mga kababayan kung sino yung uh, maging ako hindi ko rin na kilala pa.
Ah, uh-uh. Yung tinae sa loob ng galunggong. Uh, mga oy record nga. Eh, siya may gakaon. Yung dili. Uh-uh.
Nancy!
Eh, dili man mabuhi kung wala tayong liog, dili mabuhi kung walang mata, di ta makakatanaw eh. Ah, di dili hindi pwede ano yun eh, kung may mga may ginagawa.
Kasi tawag ka. Kasi.
Mm, ah, Paul kayo off. Malo. Ay, ano.
Nancy, may papasyal dito na teacher.
Pagwain mo ngayon si auntie yung kasamahan mo, papungkuan dyan, be. Di naman mga labot yun.
<laughs>
Mabait yan, o pungko lang yan nandyan eh. Bakit? Tsaka naligo naman siya, mais naman siya.
Mm.
Ipaharap mo siya pag may tao, pabayaan mo lang dyan. Dili po talikod, dili ni mo, dili mo harapin, dili ni mo hilabtan.
Oo nga naman, Rob. Oo.
Ha?
Si auntie daw, bakit, bakit daw pag may tao hindi nalabas?
Kung may mga bisita, eh, paharapin mo siya.
Dapat lumalabas din daw siya.
At saka na siya, dili niyo ikuan.
Nakikita niya, no?
Oh, ulitin, ulitin, oo.
Napapansin niya. Oo. Mahilabo ka, ano, dili ikaw sa gawas.
Oh, nasa loob sila niya, nasa kuan. Bawal, ha? Bawal. Mayroong bakante di, ayan, oh. Mayroon ding, oh, palagyan pa ng upuan dyan.
Dili ikaw sa labas, gawas, halika, halika.
Ah.
Oo. Gusto niya nasa labas ka daw, wag sa loob lagi. Oo. Lagi nasa loob?
Diyan paupuin mo dyan, oh. Gina, gina, ano nila. Ay, hindi pwede. Ang upo ka dyan. Hindi pwede ni mo ganyanin, ha?
Oo.
Mm. Tapos ano pa yung kinain ko nga, ampalaya nga yun. Tapos yung, yung ipapapil na natin yung carrots, ha? Tapos yung nilagyan mo ng parang inangangan.
Kaya, tabihan mo nga dito, be. Halika. Halika, dali.
Ah?
Halika.
<laughs> Hindi na mo galawin.
Oo, wag galawin.
Eh, dyan na nga lang siya na. Tingnan mo, musulod na nga eh.
Halika dito.
Dili galawin sa susunod, ah. Di gid galawin na. Bantayan na siya kung tawag-tawag.
At least hindi pinapabayaan ni Ate Marites. Hindi siya mahirap alagaan. Halika, ate, dito ka.
Okay lang, oh.
Halika.
Hindi.
Ayan, mga kababayan, si Ann po. Bago rin natin kasamahan dito.
Tapos dyan, da, lagyan ng sala pa pa.
Ayan. Ano rin po siya?
Yung ganyan, oh, ganito dyan, isa ko.
Ah, ah, P W D rin.
Kasi ah.
Lakad ka, be, para makita ka rin nila.
Tapos malaking bahay na, parang gusto ko malaking bahay na pa eh.
Lakad ka. Dahan-dahan. Ayan. Oh. Ano yan? Chacha? Ha? Ayan. Ga- joke lang mga kababayan, huwag niyo mamasama yung biro namin. May mga kasamahan tayo dito.
Uy, holo, si tatay, masunod siya.
Ganon si Ann, P W D rin po yan.
Uy, tatay.
Ayan. Kasama natin sa bahay. Kaya yun yung sinasabi ni ano na kailangan nasa gawas. Pero ang uh, kasama rin nila dito mga kababayan si ate, si Manang Marites, no? <clears throat> Manang Marites, halika, tayo ka. Ah, ganun lagi ah. So pag wala ako dito, wag na wag niyo silang pababayaan. Hindi natin sila, hindi natin sila kaparehas.
Abrihan lagi, yung gripo, di, may tubig lagi apon yung C R pa, dili yung pala.
So, ano man ang kahinaan o hindi na, huwag kayong magpapakita ng galit sa kanila or what. Kasi nga, hindi sila normal.
Yung, yung pag sa C R, titingnan mo palagi, baka abri yung gripo mo, aray trabaho.
Lagi natin silang pagpapasensyahan, ano?
Pagka medyo napagod kayo or pagod kayo, pwede kayo magpahinga, magsabi sa akin, di ba?
Dito lang din ka. Diyan ka lang, balay lang dito ka lang. Bakit? Ang mag-off ka na, tumuban ka, ano may bang ako.
Pero yung pagod ako, ganyan na. Pag pinakitaan mo ng hindi maganda yan, doon na magsisimula na lalaban sila sa inyo. No? Pero the more na pinapakita mo pagmamahal sa kanila, susunod sa'yo.
Hmm.
Di ba?
Opo, masunurin to.
Oo.
Sunurin. Tsaka lagi niya inaalala yung ilaw, tubig. Lagi niya pinapa, huwag niyo pabayaan.
Hindi na. Upo, upo ka muna, manang.
Uupo na ako.
Opo. Sige.
Yan ang ano niya. Yan ang pag sinabi mo paupo ka talaga.
<laughs>
Oo.
Upo ka na maayos, manang.
Oo, sige na.
Ikaw din, upo na maayos.
Hmm.
Ice cream yummy. Paano sumayaw ng ice cream yummy, Nancy? Turuan mo nga ako.
Sa kanya yan chinilas kay auntie yan.
Oo. Paano ba sumayaw ng ice cream yummy? Sample nga kayong dalawa ni Ann. O, dali.
Hmm. Yeah, eh, kasama ko siya sa probinsya, kilala niya, Bibit, uh, uh, Matanog. Hinatid ka ng isang beses naman.
Okay.
Alan, Edwin, Canilio.
Pare-parehas na yan.
Is, Canilio is our experience. May isa pa akong topless power, ang twenty-five battery, fifty, four, five, six, eighty-five, sixty-five pa. Anong place niya? Yung saan siya gikan? Asa gikan?
Gikan saan galing, no?
Saan galing? Saan ka dumang kami pinsan mo?
Oh. Hindi pa niya sinasabi haman siya gikan eh. Pero kakausapin namin.
<laughs> Yung baso eh.
Tawanan niya.
<laughs>
Yan lang. Huwag kang mag-alala.
Roselyn, Roselyn.
Mm.
Dandan.
Roselyn ba yung pangalan ng pinsan mo?
Ah, sa second, pangalawang, ah, third class. Ay, yung pangalawa na kong balik po sa Dumaguete Alangilan ka ng, ano yung pirma na tong Roselyn. Roselyn Dandan, Dandan, Ros Gina, ano po ba?
Sa pinsan po, may nabasa akong sa comment section na pinsan daw, tinatanong, tinatanong kung nasaan.
Nakatira sila doon kay Lini, Lini Bergis, sa Kanyugan Bali ngayon.
Mga kababayan, hindi kami pwedeng mag-reply sa comment section kasi hindi namin pwedeng i-public yung lugar namin.
Sa Alangilan na na pa Dumaguete.
Message po kayo sa messenger po ng uh, Daddy Frankie Official.
Julak pa ako ni Pa Arike.
No? Kasi iniiwasan din natin yung privacy natin, mga kababayan. Kasi may nakita ako sa comment section, tinatanong, pero i-reply naman ni Kuya Rab, mga kababayan. Ah, ito. Ayan mga kababayan, no. Ah, ito yung pinsan niya.
<laughs> Ay, naman na dahil sa rin ng anak.
Pinsan, pakinggan mo, baka kilala mo yun?
<laughs>
Nancy, kilala mo yun?
Saan?
Yung pinsan mo, yung...
Upo ka muna, manang.
Si
May, ayun si tatay. Saan na si tatay, man?
si Aiding, Aiding Lariosa, kilala mo?
Meron.
Aiding. Lariosa Sator. Ayan.
Hindi pumunta kami kay N M N N M N N M N N I N N.
Sabi niya, hi sir, pinsan ko.
Kay tatay masayahin.
Bayo? Yan, kaya alam ko yan.
Nga balay.
Kalagayan niya, grade four lang po.
Doon sa luban yun eh.
Ay, grade four.
May dala kami sakyanan pa.
Kaklase ko yan. Sa elementary pa. Ayan.
Village San Juan Garner San Juan po. Five, five, five engaged po. Sino kasama niya? Baka syuta niya. Nakamotor sila.
Si tatay masayahin. Sa N I M N. M I N M.
Ayan. Aiding Lariosa, hindi kami makakapag-reply dito sa sa comment section mga kababayan, no?
M I N M. M M M M I I I I I M I N M.
Uh, message ka po sa Messenger. Pero uh, hintayin nyo na lang po yung ano, hintayin nyo po yung uh, uh, message din ni Kuya Rab.
Commercial ko. three seventy, thirty-seven, one twenty. Litra.
Magme-message din kami sa inyo.
twelve fifty-three.
Ayan. Pwede na ipakita yung picture niya, no? Ah, ito. Ito yung pinsan niya.
Airway.
Ito, kilala mo to?
Airway quick. Ah, hindi ko kilala.
Hindi mo kilala, pinsan mo daw.
House, house helper. Oo. General Notice. Opo. Sa Tromanin S O three eight three eight po.
Ito siya mga kababayan.
fifty-two citizen. Uh, one four seven seven girl.
Ayan. Yung pinsan po niya,
Lipa Quality Center Control. Sa Trumani Alpha Mart.
yung pins, yung pinsan niya na nagme-message sa amin, ito po. Ayan. Salamat ma'am sa pag-message ninyo sa amin.
Nasaan hindi mo nag...
Pero gaya na sinabi ko, hindi namin pwedeng i-comment dito sa comment section ang address namin. Ayan, nag-message siya mga kababayan twenty-nine, twenty-nine minutes ago. Pero sige, makikipag-communicate tayo dyan.
<laughs>
Naka-short siya. Uh, ayaw niya.
Short siya. <laughs> Manang, diyan ka lang ha. H R M pere work. At saka ecstasy pere work. Sa hali pere work ka. Lugning flower pere work. Osbog pere work. Mm, dyan lang yon. Kay may ginagawa yan. Nagbugwal atong mga kuan. Daghan man duulon, daghan kaayo. Daghan kay siyang obra, kaya mo nang duulon ang iyang obra. Daghan kaayo.
Basta ganun lang mga kababayan, share lang po natin yung uh, mga videos natin.
Pila ka sako nga kanang daghan, mga upat ka sako guro daghan ka.
Hindi lang po kay Ate Nancy mga kababayan yung mga ina-upload din namin ng mga kababayan natin na nawawala sa sarili.
Kiluhon yun, daghan kaayo kiluhon. Mao siya may-ari sa balay pa.
I-share nyo lang po para makilala ng kanilang mga kamag-anak.
Maong biibilin siya sa balay.
Para kagaya nito, sa pamamagitan po ng pag-upload natin, nakita na siya ng kanyang kamag-anak para may turn over natin at kung ano pa pwede natin itulong, no?
Tas pirmahan nako og ni ante. Pakasalan kumbaga.
Ayan. Kasi mga kababayan, hindi natin to pwedeng dalhin sa pagamutan, lagi pong sinasabi, hanggat hindi siya nakiklaim ng kamag-anak.
Mao'y trabaho sa lalaki kung nasuri. Tas timbagon siya. Mo ning alaga sa balay. Mo maong siya may-ari.
No? Kailangan talaga may kamag-anak.
Kauban niya ang simento kauban. Sa dual ho, Marobitsi, one three, yung thirteen bugas sa Garden Kape. Biba El Toro, Himarangan, Maripe. Sa Knowledge Charon, sixteen. Ha?
Opo.
Sa H S thirteen bugas, H S thirteen bugas bar grill. E thirteen bugas bar grill.
So mga kababayan, hanggang dito lang po muna yung uh, update ko kay Ate Nancy.
Ako pa.
Ayan, malaking uh, pasalamat ko kasi may nag-message na po na pinsan daw.
Bugat ngayong kamot. Ay nga bugat ngayong kamot.
Kaya lang hindi pa namin alam kung ano yung plano po nila, no? So sana, ayon, sa lalong madaling panahon ay mapag-usap-usap kami para matulungan natin ng o kasama, para matulungan natin siya ng lubos.
Kasama ko yan siya. Sa mismong lugar.
Maraming maraming salamat mga kababayan dahil sa inyong uh, walang sawang pagsuporta, pag-share ng ating mga video ay uh, mas nakakatulong pa tayo sa ating mga kababayan.
Ha? Si, an, si Mama Bibi, ti, ako kuha, puntahan yung lugar, yung barangay.
God bless po sa atin lahat mga kababayan. Mag-ingat po tayo.